Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana, masigla at masaya. Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Shalom po mga minamahal na pamana. Kamusta kayo? Ako nga po pala si Sister Elizabeth ang inyong mga kasama sa araw na ito. Bago tayo manalangin, maaari niyo bang ihanda ang ating lapis at papel para sa ating activity mamaya? Okay na ba mga pamana?
Opo!
Salamat! Ngayon ay atin na ang simula ng ating pagsamba. Tumayo tayong lahat at tayo ay manalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po dahil lagi niyo po kaming iniingatan, lagi niyo po kaming minamahal. Sana po ay gabayan niyo po kami sa aming pakikinig at maingatan namin ito sa aming mga puso upang sa aming paglaki, kami ay maging mabuting lingkod mo sa loob ng kabanal-banalang iglesia. Ito po ang aming dalangin sa ngalan mo pong Diyos, Kristo Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen.
Bago tayo magsimula mga pamana, ay aawitin muna natin ang awit na may pamagat na Ang Tunay na Diyos.
Kilala mo ba siya?
Sino?
Ang Diyos. Gusto mo ipakilala ko siya sa'yo?
Sige, gusto ko.
Dahil dyan, pakinggan mo ang awit na ito. Kilala mo ba siya? Siya na ating Diyos, siya'y nag-iisa, wala nang iba pa. Hindi siya tulad ng larawan na napupunit, na naluluma o estatwang niluluhuran. Buhay ang Diyos magpakailanman. Siya ay Espiritu nasa ating puso, siya'y walang hanggan, makapangyarihan. Siya'y si Kristo Jesus, ang tunay na Diyos.
Iisa lamang ang tunay na Diyos. Daniel tres, uno hanggang trenta.
May isang hari sa Babylonia na ang pangalan ay Nabucodonosor. Siya ay gumawa ng isang malaking estatwang purong ginto. At pinag-utos niya sa lahat ng mga tao sa bayan na kung ang sinumang makarinig ng isang malakas na tinig ng mga panugtog at ihipan ang mga plauta ay senyales na na ang lahat ay magsisiluhod at sasamba sa larawang ginto na ginawa ni Haring Nabucodonosor. At pinag-utos niya din na kung ang sinumang hindi luluhod at sasamba sa kanyang ginawa ay ihahagis sa isang nag-aapoy na horno. Kaya't sa tuwing tutugtog at hihipan ang mga plauta ay makikita ang lahat ng mga tao ay lumuluhod at sumasamba sa ginawa ni Haring Nabucodonosor. Ngunit nagalit ang Haring Nabucodonosor nang malaman niyang may tatlong lalaki pa pala sa bayan na hindi sumamba at lumuhod sa ginawa niyang estatwang ginto. Sila ay si Sadrach, Mesach at Abednego. Ang tatlong lalaki ngang ito ay ipinatawag at dinala sa harapan ng hari. At sinabi ng hari sa tatlo, "Sinasadya nga baga ninyo, O Sadrach, Mesach at Abednego, na hindi maglingkod sa aking Diyos na ginawa sa paraang lumuhod at sumamba kayo? Ipinag-uutos ko na maghanda kayo sa oras na madinig ninyo ang malakas na tinig ng mga panugtog at paghihip sa mga plauta. Pinauutos ko na kayo'y lumuhod at sumamba sa aking Diyos na ginawa. Ngunit kung hindi ay ipag-uutos ko na ihagis kayo sa nag-aapoy na horno at sinong Diyos ang magliligtas sa inyo?" Sumagot si Sadrach, Mesach at Abednego sa hari, "Ang aming Diyos na pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na nagbabagang apoy na horno. Ngunit kahit hindi man niya kami iligtas ay mananatiling hindi pa rin kami maglilingkod sa ginawa mong Diyos na larawang ginto, o Haring Nabucodonosor." Kitang-kita sa mukha ng Haring Nabucodonosor ang galit dahil sa hindi pagsunod sa kanya nila Sadrach, Mesach at Abednego. Kaya't pinag-utos niya sa kanyang mga lingkod na painitin ng makapitong beses ang nag-aapoy na horno. Kaya't kumuha siya ng mga malalakas na lalaki mula sa kanyang hukbo at ipinag-utos niya na talian sila at ihagis sa nag-aapoy na horno. Kaya't binuhat ng malalaki at malalakas na lalaki sila Sadrach, Mesach at Abednego patungo sa nag-aapoy na horno upang ihagis sila doon. Ngunit namatay sa sunog ang mga bumuhat at gumapos sa kanila. At nang sila Sadrach, Mesach at Abednego ay nasa nag-aapoy na horno, ay nagtaka ang hari at sinabi, "Ang ating tinalian At hinagis ay tatlo, ngunit ngayon ay apat na sila'y hindi nakatali at sila'y palakad-lakad sa gitna ng apoy na walang kapaso-paso. Napag-alaman ni Haring Nabucodonosor na iniligtas sila ng tunay na Diyos. Kaya't sinabi ng hari sa kanila, "Kayong mga lingkod ng kataas-taasang Diyos, magsilabas at magsiparito." At sila'y lumabas na hindi man lang napaso o nangamoy sunog ang kanilang mga damit. At nagsilapit sila sa hari at sinabi ng hari sa lahat ng mga nakasaksi doon, "Purihin ang Diyos Mesach, Sadrach at Abednego na nagsugo ng kanyang mga anghel at iniligtas ang kanyang mga lingkod, nagsisitiwala sa kanya." At pinasyahan ng hari na paginhawain ang tatlong lingkod ng Diyos at huwag magsalita ng kasinungalingan laban sa kanila. At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga pamana. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento, mga pamana?
Opo!
Mga aral na dapat matutunan. Una, sa kwento, nakita natin ang kapangyarihan ng nag-iisang tunay na Diyos. Inililigtas niya tayo mula sa mga kapahamakan, hindi niya tayo pinababayaan. Bilang tapat na lingkod, magtiwala tayo sa Diyos sa lahat ng kanyang magagawa. Handa dapat tayong gamitin ang ating buhay para lamang sa paglilingkod sa tunay na Diyos. Maging halimbawa sa atin sila Shadrach, Mesach at Abednego na hindi natakot sa hari. Maipagtanggol lamang ang kanilang pagkilala sa tunay na Diyos. Mapakilala natin ang tunay na Diyos sa iba sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Ang Diyos ay nagsusugo ng mga anghel sa gitna ng mga umaapi sa kanyang mga lingkod. Kaya naman, dapat nating kilalanin at sambahin ang nag-iisang tunay na Diyos lamang, kahit na maraming Diyos sa mundong ito ang nagpapakilala sa mga tao. Magpasalamat tayo lagi sa Diyos sa kanyang pag-iingat at pagmamahal sa ating mga lingkod niya.
Isang malakas na palakpak mga pamana para sa ating nag-iisang tunay na Diyos at tagapagligtas. Mula sa ating kwentong napakinggan ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit.
Aba, Ama naming Diyos, marami pong salamat sa mga natapos po naming gawain sa araw na ito. Salamat po at binigyan niyo po kami ng mga mapagmahal na ama. Sana po lahat ng aming mga natutunan ay naging aral ito sa amin. At maging mabuting pamana kami na laging sumusunod sa aming mga magulang. Ito po ang dalangin namin sa pangalan mo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming pong tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat mga pamana. Hanggang sa muli. Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.